Nang unang malaman kong ikaw ay hasindero, isinarado ko na ang tenga ko. Nagpapaalala ka sa Mendiola, papaalala ka sa Luisita. Nang una kong malamang ikaw ay hasindero, isinarado ko na ang tenga ko. Nagpapaalala ka sa Mendiola, nagpapaalala ka sa Luisita. Sa unang akyat mo pa lamang para magtalumpati at nakita namin ang iyong ngiti na nagiging ngisi, alam na namin lilinlangin mo kami. Sa unang akyat mo pa lamang sa entablado at binanggit mo kung sino ang boss mo, alam na namin wala sa amin ang direksyon ng iyong hintuturo. Sumpa! Sumpa na naging sumpa! Sumpa na naging sumpa! At sampu ng magsasakang iyong pinaslang at pinapaslang at ginagawa ng lupa, ang sumpa ay naging sumpa.
Sa Laguna Lake ay kanyang tinutulan. Sinungaling ang katagang iyon ni Aquino! Ito, ito ang mamamayan na tumutol sa Laguna Lake Dredging dahil papalayasin ang mamamayan ng Timog Katagalugan na ang kanyang gobyerno ay makamanggagawa. Makamanggagawa ba nating maituturing at kita natin sa kanyang pahayag na wala siyang nabibigay na detalye kung anong alwan ang nararamdaman ng mga manggagawa, dahil ang katotohanan kanina napakinggan natin sa mismong hanay ng mga manggagawa na wala pa rin tugon si Aquino sa matagal ng panawagan, dekada mahigit na na one twenty-five aumento sa sahod. Kaya si Aquino walang datos na mayahapag sa atin. Pilit niyang pinagtatakpan ang kabulukan sa gobyerno niya. Kalsadang matino daw ang binigay ng kanyang gobyerno sa mamamayan. Anong klaseng kalsada ang binigay niya sa mamamayan ng Timog Katagalugan? Kalsada na naniningil ng labis-labis na halaga, katulad ng S L E X toll fee mula eighty Tumaas hanggang dalawang daan at mahigit pa. Ito ang kalsada ni Aquino, kalsada ng mga dayuhang korporasyon, kalsada ng mga mayayaman, kalsada na pumipiga ng dugo't pawis ng mamamayan ng Timog Katagalugan. Noong nakaraang taon, halos ganyan ding mga kataga, halos ganyan ding mga patutsada ang sinabi ni Aquino sa atin. Pero ni isang kaso ng extrajudicial killings ay mayroon na po bang nabigyan ng katarungan? Wala pong katarungang na igagawad ang gobyerno ni Aquino. Mga kababayan, bilang tanda ng tagumpay ng mamamayan ng Timog Katagalugan at ng pambansa demokratikong kilusan, bibigyan natin ng taas kamaong pagpupugay ang lahat ng mga kasamahan nating martir, ang lahat ng mga kasamahan natin na patuloy na nakikibaka, at kasabay ng ating taas kamaong pagpupugay ay ang ating pagpapanata sa patuloy na pagsusulong ng pambansa demokratikong interes ng mamamayan, dahil alam natin na tanging sa pambansa demokratikong pakikibaka lamang matatamasa ng mamamayang Pilipino ang isang buhay na nagsisilbi sa kanyang interes. Kaya muli mga kasama, sabay-sabay nating isigaw, ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Timog Katagalugan! Tuloy-tuloy ang laban!
Hindi sa aming kapakanan na kukunin mo ang puhunan ng dayuhan para ilagay sa lipunan. Hindi sa aming kapakanan na kukunin mo ang puhunan ng dayuhan para ilagay sa lipunan. Hindi sa aming ngalan na mangangayupapa ka sa kano para sa negosyo. Hindi sa aming dugo. Hindi sa aming lupa. Hindi sa aming biyaya. Hindi sa aming ngalan.
Nalalapit na ang pagtatapos, kaya't handa kami sa pagtutuos. Tutuusin namin ang isang taon na di ka man lamang nagbigay tanaw, di nagbigay ng oras o puwang. Sa gitna ng pagkahaling mo sa wangwang, sa gitna ng pagnguya mo ng hotdog, sa gitna ng paghihip mo sa kondom, ang sumpa mo ay naging sumpa, sumpa, sumpa na naging sumpa, sumpa na naging sumpa.